Extra ang sipag ng mga bituin ng ilang Metro Manila Film Festival entry sa pagbebenta ng tickets at pagbisita sa mga sinehan. Ang cast members ng MQuestVentures film na GomBurZa, all out ang kampanya para madagdagan pa ang mga sinehan ng kanilang pelikula. Nasa frontline ng balitang yan si MJ Marfori.
Patindi ng patindi ang pagdagsa ng Pinoy moviegoers sa mga sinihan. Dito nga sa Quezon City, pak na pak ang blockbuster. Sa kabila ng kumakapal pa na linya sa mga ticket booth sa sinihan, ang mga artista ng Metro Manila Film Festival lalo pa pong sinipagan na mag-promote ng kanilang mga pelikula ngayong taon na ito. Kaya naman wag nang magulat kung makasabay nyo ang mga bida sa panonood ng paborito nyong MMFF entry. Para sa MQuestVentures film na GomBurZa, present sa pag-iikot sina Cedric Juan, Enchong Dee, Tommy Alejandrino at Elijah Canlas para magbenta ng tickets.
Naramdaman namin yung kaba tsaka pag-aalala ng mga manonood bago magsimula kasi nakita nila na kakaunti lang yung cinemas. Today, nandito kami sa SM North, sold out.
Dahil sa mga umuulang good reviews, panawagan pa ng cast ng pelikula, madagdagan pa ang mga sinihang nagpapalabas sa kanila.
Yesterday, I'm hearing reports after the screenings, nagtatayuan po, nagpapalakpakan, nakakataba po ng puso.
Bukas ang gabi ng parangal at isa sa matunog na frontrunner bilang best actor ang dark horse na si Cedric Juan. Pero para kay Ced,
Basta, sana mapanood to lahat ng Pilipino. Mas yun po yung rewarding.
ang isa pang MQuestVentures MMFF entry na Penduko, patok na patok din sa takilya.
Ang dami mong malalearn na lessons. It's worth watching talaga.
For the whole family because it's filled with action, with drama, and some comedy.
Ang atin ngang popstar royalty na si Sarah Geronimo, nagustuhan din ang
Para sa kabutihan o para sa sarili natin.
Filled with action, with drama, and some comedy.
pelikula ng kanyang mister na si Matteo Guidicelli.
Ang talagang tumatak sa akin is yung kailangan malinaw sa atin kung para kanino ba talaga yung ginagawa. Para sa kabutihan o para sa sarili nating interes.
Super thankful naman ang Pedro Penduko ng bagong henerasyon sa init ng suporta sa kanila.
Maraming salamat sa lahat po na sumusuporta sa pelikulang Pilipino. Maraming maraming salamat. At yun, marami pa mga pelikulang Pilipino na napakatindi ngayon na MMFF. So sana suportahan natin lahat.
Tuloy-tuloy lang ang panonood sa GomBurZa, Penduko at iba pang MMFF entries.
Filled with action, with drama, and
Kaya sugod na sa mga sinihan, mga kapatid. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.